Po ay nirerespeto ko po yung inyong karapatan uh, sa pamamahayag uh, sa araw na ito. So karapatan naman ng bawat individual yung magpahayag, no, kung ano man yung kanilang mga saloobin, lalong-lalo na sa, sa nangyayari sa ating pamahalaan o kaya yung gusto nilang mangyari sa ating bansa. So sana lang ay hindi ito yung katulad ng sinasabi ko, no, na baka pagtatakip lang ito doon sa um, uh, impeachment, no, kay Sara Duterte. Sana naman hindi pagtakpan nitong rally na ito yung impeachment na kung saan hinihingi ang ng, ng bayan ang hustisya at ang uh, katambal ng hustisya ay yung accountability ng sino mang opisyal, uh, kahit na si Sara Duterte, accountability sa maling paggamit noong pondo ng bayan.